akong ungo nga uyab. Share lang na ako among extraordinary love stories akong only one ungo sa kinabuhi. First and foremost, na ng names nga akong gisiyus ani nga confession kay not our real names, Jod. But the rest nga panghitabo kay promise tinood tanan. Sugdan so, na ni sa pagpea-ila sa akong self. Ako dahil si Marco Taga somewhere in North Cebu Nga hometown ni Lily Ungo 25 na intawon og nabalaka jud ko ron Kahibaw mo nga no? Because I still look young Okay Para may imagine yung samot akong height og kadakoon sa lawas di ay Guys Exactly mala Daniel Padilla lang naman Major muscle belt kay maghilak akong adlaw kung di ko kaalsa og bugat. The way I dressed, maayos at ko manamit guys. Mala Daniel Padilla lang naman. Akong kahambugiro, attitude o kanang suplado ba? Pero buutan. Mala Daniel Padilla lang naman. Lastly akong naong, mala nevermind lang naman. Itaw guys, bati man jud kog nawong kay naay parts sa kong nawong nga naay diperensya. Daw enough na. Dili na lang nako i-detailed pa kay ilong palang nako elaborated na daan. Basta di ko gwapo, period. Graduate day ko BS Mari guys, ug swerte kay nakasakay ra sa ko dayon. Dili sad ko dato, kanang sakto lang nga karon I can eat whenever and wherever I wanted. So kay human naman tagpila ila, fast forward ta sa ko first heartbreak. First heartbreak agad-agad. Yes. Way back April 2014, nagbuwag mi sa kong long term nga uyab. Dili man ko perfect sad nga moingon nga iyaharang sad sa latanan. Nasad intawon ko isa but one thing I can assure you nga I devoted 5 years of my life loving her up until the end begging her to stay, but she decided otherwise. Gilisdan ko niya mas gwapo og mas buotan. Sa katunga time, I was emotionally and mentally destroyed kaya nagaling pinamoto nga. I don't believe in love anymore. Matrak yapon ko sa mga babae guys, kanang lami o gwapa pero di na jud ko muto o gugma. In short, naguyab-uyab yapon ko pero wala na yung gugma. Nagsugod na ko kawalay ayo. Then pagka November 2014, Next na kong nauyab kay itago na lang nato sa name nga Judy. Siya di ay kay puti, guapa, sexy, rich kid daw. Famous, ginamos nga chicks kayo nga walay lalaki nga dili makalingi kung moagi siya. Imagina dayo ninyo si Sarah Labati ba? Nga may batag 18 years old o nimobo nga mga 5'4. Pero wala man ko'y ayo jud ato nga time Mong nagbuwag iragi hapon me Nagpadayo na kong pagkawalay ayo guys Dagahan kog na uyab, pero dugay na ng 2 months na mo ang mag-ilis na sa kog lain. Hilas ko murag mayog na wong. Og until such one day, mga November 2015 to, ipulan ako ba nga walay seryoso nga relasyon. Tayo nakapangutan ako sa kong self di na jud ko mahigugma. Sa so, nga na ni up sa kumain ka naay usa ka babaying nga mananambal nga binisaya sa mong lugar nga naa ito siya healing power slash kamausad to siya an sa mo forever kung asa ni mo mamit o kinsa o unsay na wong. Kay na curious man imo hang tiyo dahil wala asad ko ilingaw mong nakadeside ko ato nga mo add to para mangutana. Kay mga 20 minutes drive man pa sa balay sa mananambal guys, si sa moa, akong gipakuyog akong amigo para maoy mo drive nako na kay tapulan jud ko og dali do kaon mag drive. Sa dihang nanami sa dalan pa dong adto, nakakita man kog usa ka maanyag nga babayi nga nagsakay sa tricycle. Nabali wala siya sa sa tricycle. Na siya sakay mga second person loyo sa driver ana ko sa kong amigo. Nga Ben, bisag na'y aktris o. Mitubag akong amigo nga si Calvin, nga asaman. man. Ako siyang giingnan nga naa sa tricycle, tanawa kong dugahan murag na anay pana ni Cupido. Sunda Ben, at tuta sila hang kilit pa kyuta Nawala dyan ako ang duka atong adlawa guys o guess what? Sa sige na mo pakilid o papansin nila, wa jud milingin ako. O na lang may nakaadto sa mananambal tungod sa pagsunod-sunod nila. Pero at least nadumduman na mo ilang balay nga kilid ra sa karsada. Milabay ang panahon wa na judto mawala sa so kunahuna nga kato nga babayi. Kaya galing ganahan ako makailan niya kay gipul anak nga permisiya nga na sa so kunahuna. Mao ang gisugo nako si Calvin. Ako siyang giingnan nga kay classmate man to ni mo Ben. Buhata jud tanan Ben makuha to nimo ang iyahang name og uban pa. Mitubag si Calvin. Nga Mark, barkada man tunikuan. Kuan. I-add sa FB sigurado na atus siya. Sa walay pagduha-duha, gi-search na ko sa FB din gi ayon. Even wa pa ko niya gi-accept nag-message din ko niya. Di mailahan nga nag-uros-aros akong pagkagusto. Og dihang mereply man, unya imo ang tiyo nga kusog kaayo mangatik, ako siyang gingnan. Nga kahibaw ka nga taga gabi ko madamgo nimo nga nagsakay ka og tricycle. Ayaw na pagsakay dito na parts tricycle baka'y mahulog ka. Ako'y gikuyawan nimo. May reply siya. Wako kahibaw. Bakit manoy? Sumoto'y sinugdanan sa muang Siya di ay si Morgiana kwapa, puti, simple ra kaayo, 5'1", potot, pareha siya nawong ni Angelica Panganiban, nga child star pa sa ibong adarna. Yes, ing ato siya nawong sa kong eyes. Wala na iadlaw, gabi, i kadlawon, magtawag-tawag or chat me. First meet up na mo is 11pm, gabi i na nakayo Nawa na daw siya ilain masakyan maong mi-text siya nako nga magpasundo siya kay tua siya sa pikas lungsod Din ihatod na ko siya sa ilaha While nagsakay siya sa akong motor guys Kalit na siya nga ingon Nga, di pa taman laag Nanimbawot akong balhibo og nangutana nga ha? La mag 12 midnight na o Uli na taoy Kanibaya ilahang lugar guys Kay layo na ni sa publasyon That's why 8pm palang lang tao sa dan din nyit-nyit kayo ang dan nga walay suga. Dayon naabi ay rumors about aning lugar nga na white lady nga mukalit naglabang. Nada wak wak nga magsunod sunod nimo. Huwag ang pinakaskere kay tinuod nga daghang nakasaksi nga ang atbang sa mintaryuhan na waiting shed kay naa daw magbarog dito nga black lady. Which is unahan ragamay silang balay ang mintaryuhan. Daghan ang namatay dari silang lugar na disgrasya o ka multikab nga nabangga sa series. Nasa i mga motor nga nangabangga. Maong kuyaw jud kayo. Basin ang mga nangamatay magpakita na kong galit balten din nagkadugo. Mojo na akong nahuna while ka drive hantod na abot sila ha. Then one day may text na sad siya na ako. Magpakuyog daw siya nga mo og to kay Moduaw daw siya siya papa which is dugay ng namatay. So ako walay balibaray kay kugihan man ng uya. 5pm to siya guys. Nagpalayo rako niya o sa puntod si papa. Og sa dihang hapit na mga pii. Sunset na wala at ziyapon siya, siya mupahawa nga to. O sa dihang naratol na ko ako kay wa na ko kahibawoon sa kumbuhaton kay hapit na ko kuya pi sa kahadlok nga maabtan o gabi sa minteryohan. Ako din siyang giduol o giing na ningong pauli na ta kay gutom na ko. May gani mi sugot tarasad. naos Naosban bitaw na guys magpaoban siya sa minteryohan niya kato nga time kay 9pm. Hala, aha ka. unsa sa maning bayhana, babaeng dako o niya muadtog minteryong gabiing dako bongo manguro ni siya ba? Wala jud ko misugot until naabot na lang mi text text ug negotiation nga 11 pm niya sigi siyang pamugos na ko. Ungo manguro ni siya ba? Din mi bahay na jud siya nga if dili daw ko niya kuyugan, dili na jud mi makita. So na action ko kabalaka, Dali-dali kog adto sa kombarkada si Calvin o Harold Og ako silang gipakaon Og anlibalot Sige kaon mo dira. silang sila Nganong nalibre ko. Pagkabusog nila ako silang giingnan. Iandam inyong kaugalingon. At tutarog minteryuhan sa putat. Shock sila. Ngayon si Calvin. Ngatungang gabi na Mark. Uy, naunsa man ang bayhana. Ungo, mag asya siya ba? Ngayon si Harold nga mao man ang niya na ay nagbantay ng black lady. Ongo mangguna na siya ba? Itubag ko nga maulagi. Morag ongo mangguna siya ba? Then mayon si Calvin, nga si oy. Ina nga di nato makaya kay ngit-ngit na kaayo then midnight na tinggawas na sa mga ongo. So ako din gibuhat ang gisulti ni Calvin. Then she replied nga, Di man ngit-ngit oy kay hayag kayo ang buwan no? nindot jali kayo ang buwan ron. Den ayaw mo kabalaka ang tinggawa sa mga ungo kay 3am pa man. Pagbasa na ko sa reply kay mihangad ko sa langit itanaw na ko ang buwan. Ang buwan kay perfect full moon judsya. Nga dako kaayo nga murag pang horror nga full moon. Nga nung nindutan masyag buwan nga pang horror. Nisinggit ko ni Calvin ungo mangyun ni siya ba? And wait, hana pa siya nga anting gawas daw sa mga ungo kay 3am. Hala in tawon oy. Eh. Nganong kibaw man siya sa oras sa tinggawas sa ungo? Ungo mangyun ni siya ba? Ngayon si Calvin, nga halamark, kasagaran na ba dyan sa mga ungo kay mga guwapa? Kay maunay ipanling lang nila na itong mga tao? Anay, remember lang si mong gingon nako nga kana siya kay dugay na nga di na magsimbahan sa Katoliko kay lahi na iyang simbahan. Mitubag ko nga bitaw no. Di na siya magsimbahan sa Katoliko. Ongo magini siya ba? Then Ben, katong last time nga magkuyog ni ba si siya panapong sa iyang baba. Mitubag si Calvin nga basin iyang gisapungan iyang tango. Oo nga, maganda siya ba? Dami ko. nga na asay one time ben, nga makikilaag siya nako bisag midnight nang dako. Then gihagad na ako siya kaon, og pan sa Julius di iyon siya mukaon, Di iyon siya mukhaon, og pan. <laughs> Oo nga, maganda siya ba? Og dungan ming tolo... <laughs> og dungan ming tolo, og ingon nga ungo mangoro ni siya ba. Pero kay mas na naigman akong pagkagusto niya guys, na nga sa mintaryuhan, then wala sila kabalibad, kay ako man ipalawa ang balot na ilang gikaon kung di sila. Nabot na sa mintaryuhan exactly 12.20 am, upat mi kabuo. Sa kahadlok sa kong amigo, kay amo mga motor, giatubang na da. <laughs> Upat may kabuok sa kahadlok sa kong amigo kay among mga motor giatubang na daan sa gate sa mintriuhan pa sa gawas. Then naka-under na daan para once mag-transform. <laughs> uh. Then naka-under na daan para once mag-transform na siya sa ihang pagkaungo, makasakay dayon mi o makapabulhot padagan. Ako mga amigo guys dito all sa gate kutob kay luspad na sad sila sa kahadlok. While ako ilaha kong hitukmod para kuyugan siya padong ato sa puntod. While galakaw jud ko padong sa puntod kinagunit ko sa kuang rosary. <laughs> While galakaw jud ko padong sa puntod kinagunit ko sa kong rosaryuhan nga gadala nga gisod na ko sa pouch sa atubangan sa kong jacket. Bisag dili ko kamao magrosaryo nagpangaji pangaji na ko <laughs> nagpangaji pangaji ko tungod sa kakuyaw pagabot mo sa puntod siyang papa kay mi kalit ng siya bako nga murag mi doko abi na kog start na to sa or <laughs> abi na start na to sa orimos para maputol na iyang hawak or mugawas na iyang dila ang taas Abi na kong start na to sa Orimos para maputol na iyang hawak or magawas na iyang dila ang ataas. Pero dili di ay kay nag eyes siya. nakipag siya sa siyang papa kay daghan na daw kayo siyag problema silang balay. Naanda na juday niya guys nga if na ay problema, muari siya siyang papa. Nakatotoko niya ato nga time pinaslow mo nga na-amaze ko ba nga inana days siya o ako sad pa concern ko nuhay para comfort siya. Mingon ko with a loud voice nga tungod guro to sa kahadlok. Nga ayaw, pa. Ako na ay bahala ni niya. Og may sad ako mga amigo sa loyo kay nabalaka sila kung naons ako. Nga nung may daw ko. Abi guro ni lagi kaon ako. Og kadyot ra kay mingad to kay mauman among sabot nga 5 minutes ra sa dihang gyato na ako siya di Japon mawala so kunang huna ang na picture out nako na siya basin kaning sakay sa kong luyo kay naglagway na ni ang ba ba ang kanon me pag abot na mo sa wa jud mi hunong ako mga amigo pabulhot Japon sila while ako nahabilin para ihunong sila hang balay then nag good night na sad ko pulohot dayon ana ako mga amigo nga wala na lang daw sila mihunong kay base naghuwat na namo ang ubang ungo silang balay. Pagkog ato ako siyang gi-invite niya maadto sa balay sa kong amigo. Pero naad ay may plano sa kong amigo ato. nag isablig niya nga holy water nga gikuha namo gikan sa angel sa entrance sa among simbahan. Kanabit ako ang amigo na si Calvin guys pareha dyan may trip ani pero kani siya hilig og iro while ako dili. Amigo kay me pero ilahang iro wa jud nako na close. Maong pag-abot lang namo silang balay kuyog ni morge, gipaghot dayon mi sa iro og miduol namo ngakit-kito nami. Dali alig nako katkat silang kahoy nga mao eh, pero si morge wa jud na hadlok og iro og himas himas ang iro. Wa siya na hadlok. Maong nakaingon ko nga ungo man jud ni siya ba. Hangtod sa nagkauyaming moj o gwa na dayon among holy water plan kay wa man ko kanaog sa kahoy ato nga time. Pero napatunayan na ko nga di siya ungo kay nakita na ko siya nga puwerte niyang buotana kay nagaling tanang household sure sila ha kay iyahan na tanan. Mga hoy pa siya para isugnod. Di ka mao masuko na ko. Then tanan na kung gusto iyang buhaton. Like ay nako ako nga i-massage, ragod ko palihog, sakit akong buko-buko, kaka-workout. Di man na siya mo baliba d'yon. Then I one time ko. siya joy nag-care na ang tod maayo ko. Nakaingon yun akong mama, nga buot na anay mong uyab dong oy. Eh. Nga naman tong sa una nga na uyab nga nars nga pila man mo katuig pero wa man lang siya kabuha to ging Hangtod na abot may -two months... Nagsugod na kong kapula niya just like sa mga past relationship na ko. Boring kaayo kay buutan na kaayo siya. Why challenge? Maong gibiyaan ako siya nga wa man lang ko'y kaluoy. Ambot nga na ko ato. Then do mong Judy guys. Nagbalik mi ato niya. But this time seryoso na. Na in love jud ko ni Judy. Na in love ko sa wrong girl. Then mga 8 months ang milabay, gigabaan ako sa tanan. Gibiyaan ko galit ni Jody. Walay nahibong kay klaro daw kaayong nga biyaan ko ato. Kay she's too beautiful for me, Rajon. Then balik broken hearted na sa dinyo hang tiyo. Na in love biya jud ko ato. That's why kato nga time feel na ako nga devastated kayo ko. Feel na ko end of the world na. Feel na ko na anak ko sa hell. Kanang maghila ko nga taga nga ganahan ko makita niya, maulagi nga sakit kayo. But usa radyod akong na-prove nga bisag unsa man kasakit, you'll not gonna die Jod. Sakit man kayo siya pero di man makamatay. Ang parihan niya nga pain is temporary rajod. After 2 months, mga March 2017, nakikita ako ni Marge. I found out sad nga gikan siya sa walay-ayo nga relasyon. Dito mi sa minteryuhan guys. Mga one year kapin sad mi nga wan nagkita. Ni guapa yun siya maayo o mabuo na iyang buhok. O mingon siya. Nganong diriman ka sa ako na ako nakikita. Mitubag ko nga dari lang. Memorable mangunin ako nga place basta ikaw. O mangayo sad kog pasaylo si mong papa kay buriton kay ko sa una nga miingon dari nga. Ako na ibahala nimo mo. Ito bag si Morge, nga dili man si Papa oy. Okay raman na si Papa. Ayaw ka kay napasaylo na kanipapa bisag pag wala pa kami as sorry. So kada to guys, nagdate date na migbalik balik. Kuyog na may laglaag, bisan asa. Then pagka July 6, 2017, nakamata na lang ko nga in love na kaayo ko niya. Nagbalik na dyan may and na hoping na padong nani sa kami na mong relasyon. Unsa sa na learn gi ka ni Morge I-share na ko ninyo Adto ka sa tao nga kayang maging loyal nimo, Sa tao nga bisag-asa ni ibutang Dili yun siya mo buhat o mga butang Nga mga pwede makaguba sa inyong relasyon Adto ka sa tao nga kayang kupta ni kamot At ubangan sa ubang tao Nga bisag kinsa pa inyo masugatan Kay di yun siya mo buhi mas mo pa iyang pagkupot nimo. At to ka sa tao nga kaya nimong tagaan o pagsalig kay kabaw kang di niya nasayangon. ang tao nga kinsa pa ang muabot sa life kay di jud ka niya ilisdan. At to ka sa tao nga unahon ka niya sa bisagunsang sitwasyon. Sa tao nga kayang ipafil nimo nga ikaw radyo dangiya ha. At to ka sa tao nga naipangarap, sa tao nga na plano nga iapil ka sa tananiyang pangandoy, Og ikaw iyang gusto makauban kung makabot na tanan. At ka sa tao nga nay oras nimo. Sa tao nga kaya na mahatag nimo bisag unsa man nga sitwasyon. Sa tao nga di diyod makalimot isulti nimo tagaadlaw kung unsa kaimportante niya. At ka sa tao nga kaya niyang ipafil imong worth nga di lang sa sulte kundi sa buhat pot. At ka sa tao nga di pasagdan nga gubon nimo imong kinabuhi sa tao nga kaya ipakita nimo nga naay pag-asa naay rason nga mo smile og mabuhi adto ka sa tao nga kaya kang ipaglaban nga kayang ampingan imong feelings nga bisag unsa man inyong kalisod nga gyagian naa ra siya sa si imong kilid og gakson ka og siya pa ang musulti nimo nga kaya ni natong duha adto ka sa tao nga love nimo nga love sad ka na nimo og mo o naasad kay salig niya. Sa tao nga kaya kaniyang huwaton bisag unsaman ka kadugay nga bahala nagdugay siya maguwat. So guys, kung maabot na naninyo nga tao, ayaw yud siya sa Bahalag morag ungo pa na siya. PS to Joe DDI I'm okay and happy na right now. Salamat sa tanan. Thanks for all the things that we've been through. Mwadaisigorong mas na happy na corona kay na agi anto nako tanan kuyoga. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Night's young and it's just begun, and she puts her hand in mine.